Paano harapin ang pag-aalala tungkol sa iniisip ng iba? Una, mahalagang ma-acknowledge, no, ano ba yung mga paano na yun, no? Paano na lang, ano kayang iniisip nila sa akin? No? Ano yung tendency nito? Maaaring mawawalan ka ng gana, no? At ikalawa, tandaan na pag nangyayari ito, focus on your values, kung ano yung mga pinaniniwalaan mo, hindi dun sa validation na manggagaling o nanggagaling sa ibang tao. No, tandaan na yung opinion ng ibang tao ay hindi naman mahalaga o less important, no? Mas mahalaga kung ano yung sinasabi mo o opinion mo sa sarili mo, no? So halimbawa, pag naisipan mong uh, ano kayang iniisip nila sa akin, no? You know, or ginajudge ba nila ako, no? Pag ganun, ano yung ebidensya, no? Gaano ito katotoo? Kasi baka minsan uh, assumption o interpretation natin ito, pero hindi naman pala, no? At kung totoo talaga, no, tandaan na hindi ito tungkol sa'yo. Pag hinuhusgahan o ginajudge ka ng ibang tao, ito ay mula sa kanilang experiences, no? Nanggagaling ito sa kanilang mga insecurities, no? So hindi ito tungkol sa'yo. At tandaan na ang iyong halaga bilang isang tao ay hindi nakabase sa opinion o sa sinasabi ng iba, no? Stand on your own truth. No, maaaring i-practice yung mindfulness o kamalayan kasi pag mindful, mas less judgmental, no? Less judgmental sa ibang tao, less judgmental din sa sarili mo mismo, no? Isa pang tanong, pagkatapos ba ng limang taon, ngayon ay twenty twenty-five, pagdating ng twenty thirty, ganun pa rin ba? Definitely hindi na, no? Kasi nagbabago naman ang sitwasyon sa paglipas ng panahon. So maaaring simulan mo ngayon sa sarili mo, be kind to your own self, no? Tandaan na you are enough as a person.